Overlook yan, oh. Kita lahat. Yan, lahat ng dagat yan. Alam niyo kung kanino yan?
Puro shipyard na, kuya. Oh, puro shipyard.
Hindi yan akin.
Kayo ba?
Mga yate, ang dami, no? Mga mayayaman yung mga tao dyan siguro, no? Baka nandyan yung yate ni Manny Pacquiao. Huh? Ito si LG, yung manager dito. Yan. Yan. Yung isa, aywan kung ano tawag dyan dito. Ano ka ba dito?
Manager.
<laughs> Galing.
Jer.
Ang galing dito, LG. Oh. Galing, galing, galing. Ito, marami pang bakante dito. Oh, kwarto. Galing.
Few moments later.
Okay, uwi na tayo. Ang bigat ng dala ko. Ah! Doon ako dadaan, doon. Doon ako dadaan. Tatawid ako dyan. Tatawid tayo dito. <coughs> Dito tayo tatawid. Yes, tatawid tayo dyan. Dahil pang sasakyan. Yeah.
Few moments later.
Okay na.
Patayin.
Hindi yun makomplete ang ipin pag pinatay. Dapat buo lang siya. May motor pa isa. Sige, sige. Huwag mo patayin ha. Ito, babalikin ko yan. Isa, boom! Okay. Bye-bye.
Hindi kita nakuhanan ng pag ganun eh.
Kaya hinila ko pag babalik. Takbo ka dito, kunwari itulak ba? Ayan na.
Anong gagawin ko? Ah?
Paglampas yan, punta ka na dyan. Action ka, sige, ayan. Tira. Ang bilis naman. <laughs> Bakla talaga.
Grimas oh.
Nakaplay na?
Oh.
Ay! Grabe po! Wow! Bulok yan, oh. Kita lahat. Sarap to. Oh. Kumakain ba kayo ng ganito? Oh. Ah. Ito daw ay pampatigas daw talaga ito.
What?
Nakakapatigas daw ito.
Ano ba yan? Ano ba yan?
Atis ba to? Ah, hindi.
Hindi yan ba to?
Pineapple? Ah, hindi.
Hindi.
Grapes?
Hindi.
Ah, ano ito? Santasa, may naka-espada. Ah! Kasoy! Kasoy pala ito. Ah, yung katas na lang sinisipsip ko. Thank you for watching.
Few moments later. Few moments later.
Ayoko.
Dito kami ngayon sa third floor. Ito, makita ko yan.
Ang alin?
Third floor. Ang ganda dito. Ang ganda dito. Tapos papakita ko sa inyo yung dagat. Yan, ito yung building. Third floor yan. Dito, oh, overlook yan. Oh. Kita lahat. Yan, lahat ng dagat yan. Alam niyo kung kanino yan?
Puro shipyard yan, kuya. Oh, puro shipyard. Ang daming shipyard.
Hindi yan akin.
Kasi nga, kulong tong lugar na to eh, di ba?
Mga yate, ang dami, no? Mga ano, mga mayayaman yung mga tao diyan siguro, no? Baka nandyan yung yate ni Manny Pacquiao. Galing. Ito si LG, yung manager dito. Yan. Yan. Yung isa, ewan kung ano tawag dyan dito. Ano ka ba dito?
Manager.
<laughs>
Manager.
Galing.
Jer Jer.
Ang galing dito, LG. Oh. Galing, galing, galing. Ito, marami pang bakante dito. Oh, kwarto. Galing. Ang ganda dito. Oh. Dating kampo ng sundalo ito.